Good morning din ni Jay-r Ibanez Gono. Siya, good morning, Papa Joe. Kaniyang pangutana na to taning Valentine's Day niya. Sa man nga wa man ta diri. <laughs> Oy, belated happy Valentine's Day din yung tanan ha. Wow, greet niyo na. Okay, ingon siya nga, good morning, Papa Joe. Nako pangutana ba kasi naka-discover sa Valentine's Day? Unta mabasa nimo, Papa Joe. Okay, daghang salamat gikan ni Jay-r Ibanez Gono diya sa Leyte. Well, sa sige to balik-balik ana for the nth time atong gipahibaw sa uban nga ang nakasugod gyud na kay si Pope Gelasius or Gelasius, mga kabarangay. Okay? Way back murag 5th century to murag 5th to 8th nga na. So para na pag huli sa katong pagano nga selebrasyon ni Lupercalia no niya, sa ako ninumduman nag-ilis na niya ing ana sa Santos nga si Valentino. Yan. So mo nag-commemorate siya every 14. Kinam ko to istorya pero gidebatihan pa ning ana ha, nga kato kuno si kuan Saint Valentine or Valentine sa uban. Mo perform na to siya mga secret marriages. Yeah. So ito na secret marriage sa una, no? No, wala naman ba ano may sekreto? <laughs> Okay, pareho na nga mga kabarangay.